Ano nga ba ang katotohanan patungkol sa mga ligaw na kaluluwa? Totoo ba na sa panahon natin ngayon, marami pang mga nagkalat na kaluluwa? Hindi maiwasan na mapag-usapan yung patungkol sa mga ligaw na kaluluwa. Marami po tayong mga napapanood o mga naririnig patungkol dito. Sinasabi nila na yung mga ligaw na kaluluwa, ito raw yung mga kaluluwa na matagal nang namatay. At hanggang sa panahon po natin ngayon, hindi raw po sila nananahimik. Sinasabi na yung mga kaluluwang ligaw, sila po ay pagala-gala pa sa ating mundo. Madalas yung mga kaluluwang ligaw na yon, ito raw po yung mga tao na namatay na at humihingi ng hustisya. Kaya sinasabi nila na hindi raw mapatahimik yung kanilang kaluluwa. Madalas yung mga ligaw na kaluluwa, kinokonekta po nila ito sa mga multo. May ilang mga nagsasabi na nakakakita raw sila ng mga ligaw na kaluluwa o yung mga taong namatay na. Madalas makikita o mararamdaman daw yung mga kaluluwang ligaw doon sa mga abandonadong gusali o kaya man sa mga sementeryo. Ngayon, yung mga ligaw na kaluluwa, ito po ay ginagawang panakot ng mga tao. Kaya kapag sinasabing ligaw na kaluluwa, ayaw pong pinag-uusapan niya ng mga tao kasi nga nagkakaroon sila ng takot patungkol dito. Ngayon mga kapatid, totoo nga ba yung mga ligaw na kaluluwa? Ano nga bang sinasabi ng Biblia patungkol sa mga kaluluwang hindi pa nananahimik? So ito po yung dapat nyong malaman. Yung mga taong namatay na, wala na po sila dito sa ating mundo. Yung kanilang mga katawan, opo, naiwan sila dito sa ating mundo. Pero yung kanilang mga kaluluwa, ito po ay mapupunta doon na sa kabilang buhay. Siyempre, yung kabilang buhay na yon, dalawa lang yan. Yan yung langit o impyerno. Wala pong sinasabi yung Biblia patungkol sa mga kaluluwa na mananatili pa sa ating mundo pagkatapos ng kamatayan. Ang malinaw sinasabi po ng Biblia, pagkatapos ng kamatayan, meron ka ng patutunguhan. Basahin po natin yung Hebrews chapter 9 verse 27. Itinakda sa mga tao na minsan lamang mamatay at pagkatapos ay ang paghuhukom. Malinaw mga kapatid, ang sabi ng Biblia, kapag namatay na ang isang tao, ang susunod niyan ay paghuhukom. So ibig sabihin niyan, agad-agad pag namatay ka, meron ng paghuhukom na mangyayari sa buhay mo. So wala pong sinasabi doon na mananatili pa yung kaluluwa mo dito sa ating mundo. Kasi mga kapatid, yung paghuhukom na sinasabi na yan sa Biblia pagkatapos ng kamatayan, yan po ay yung kung saan ka mapupunta pagkatapos mong mamatay. So yan po ay pumapatungkol sa langit o impyerno. So kung namatay ka na may pananampalataya sa ating Panginoong Kristo, ang paghuhukom para sa'yo, pagkatapos mo mamatay, doon ka mapupunta sa langit. At pag naman di ka nanampalataya sa ating Panginoong Kristo at namuhay ka sa kasalanan, ang paghuhukom para sa'yo after ng kamatayan ay impyerno. Ngayon mga kapatid, ang tanong dito, kung hindi totoo yung mga kaluluwang ligaw, paano naman natin maipapaliwanag yung mga taong nagsasabi nakita raw nila mismo o naramdaman yung mga kaluluwa ng mga namatay na? Yung iba nga naririnig pa raw po nila ito. So paano natin i-explain yung bagay na yon? Ngayon mga kapatid, kailangan nyo malaman Yung mga tao sa mundo na ito, pag namatay na yan, wala na po silang paraan para magkaroon pa ng pakikipag-ugnayan sa mga buhay pa. So yung mga namatay na, yung kaluluwa nila, hindi mo na yan makikita, mararamdaman o maririnig. Kasi mga kapatid, ito lang naman yung explanation dyan. Kapag namatay yung isang tao, yung kaluluwa niya, aalis na yan sa katawang lupa. So maiiwan na po yung katawang panglupa. At makikita mo yon. Kasi nga, yun yung body, yun yung flesh, yun yung nahahawakan mo at nakikita mo. Pero mga kapatid, ang pinag-uusapan dito ay kaluluwa. Tandaan nyo po mga kapatid, hindi nakikita yung espiritu o yung kaluluwa. Ang nakikita lang po sa atin ay yung mismong katawan natin. Kaya kapag namatay ang isang tao, ang makikita mo yung body. Pero mga kapatid, yung kaluluwa ng taong namatay na yan, hindi mo yan makikita. Actually, kahit buhay yan, hindi mo makikita yung kaluluwa ng isang tao. So mga kapatid, sasabihin ko na po sa inyo, yung kaluluwa ng isang tao, hindi po yan makikita. Lalo na nga pagkatapos ng kamatayan. Ang makikita mo lang, pisikal na katawan. At hindi mo makikita yung kaluluwa at espiritu. Kaya sa mga nagsasabi, nakakakita po sila ng kaluluwang ligaw, hindi po kaluluwa yung nakikita nyo. Dahil hindi, hindi po natin makikita o mararamdaman yung kaluluwa ng isang taong namatay na. Pero mga kapatid, halimbawa may nagsasabi talaga, nakita nila, naramdaman mismo nila, at walang duda, kitang-kita raw nila yung mga namatay na yon, nagparamdam sa kanila. So paano po natin ipapaliwanag yon? Na yung patay mismo, kitang-kita nila, nagpakita at nagparamdam sa kanila. So ito po yung explanation natin dyan. Dahil nga nalaman natin wala nang koneksyon yung mga buhay sa mga patay at hindi nga po nakikita yung mga kaluluwa ng mga patay na, yung mga taong nakakakita ng mga multo at mga ligaw na kaluluwa, hindi po yan mga taong namatay. Ang nasa likod po niyan ay walang iba kundi si Satan. So kung nakita mo yung taong namatay na, hindi po yun mismo yung taong yon na namatay. Ang nakita mo ay panlilinlang o pandaraya ni Satanas sa buhay mo. Kasi mga kapatid, sinasabi ng Biblia na itong si Satan, magaling siyang manggaya. Kahit sino, kahit ano, kaya niyang gayahin. Yan po yung isa sa kapangyarihan na nape-perform ni Satan sa mundo na ito. Kahit patay na, kaya niya pang gayahin, or kahit buhay, pwede niya po itong gayahin para manakot at mandaya ng mga tao dito sa mundo na ito. Basahin natin yung 2 Corinthians chapter 11 verse 14 to 15. Hindi ito katakataka, sapagkat si Satanas man ay nagkukunwaring anghel ng liwanag. Kaya hindi katakataka na ang kanyang mga lingkod ay magkunwaring lingkod ng katuwiran. Ang kanilang kahihinatnan ay ayon lamang sa kanilang mga gawa. Papaalala ko lang sa inyo mga kapatid na itong si Satanas at yung kanyang mga kampon ay wala pa doon sa dagat-dagatang apoy. Pagdating pa lamang po ng final judgment, doon pa lamang sila dadalhin sa dagat-dagatang apoy. So ngayon dahil wala pa sila doon sa dagat-dagatang apoy o doon sa impyerno, nasaan po sila? Sila ay naandito sa ating mundo para atakihin ka niya sa iba't ibang paraan. Siyempre, para masama ka niya doon sa dagat-dagatang apoy kung saan siya dadalhin.
Yun po yung pinaka-purpose ni Satan. Kaya dapat mag-ingat po tayong lahat. Sabi nga sa 1 Peter chapter 5 verse 8, maging handa kayo at magbantay. Ang dyablo, ang kaaway ninyo, ay parang liyong umuungal at aali-aligid na naghahanap ng malalapa. Yan yung malinaw na sinasabi ng Biblia. Maging handa po tayo dahil nasa paligid lang natin itong kaaway natin. At syempre, iba-iba po yung itsura nila. Si Satanas, yung mga demonyo at yung mga kampo niya, sa totoo lang, hindi lang po isa yung itsura nila. Si Satan pwede po siyang manggaya kahit anghel, kahit mga taong buhay pa, o kahit mga taong patay na. So yan po yung gagamitin niya para linlangin yung mga tao. Kasi mga kapatid, sa panahon natin ngayon, masyado tayong naimpluwensyahan ng mga napapanood natin sa mga pelikula o sa mga telebisyon. Na yun nga pinapakita na yung mga multo, ito ay totoo. Na ito ay talaga mga taong namatay na. So yun po yung pinaniwala sa atin ng media. Pero mga kapatid, wala pong sinasabi yung Biblia patungkol dyan. Lahat ng mga patay na, naando na sila kung saan sila nararapat. So wala na po sila sa ating mundo. Ang alam natin na nasa mundo na ito ay walang iba kundi si Satanas at yung mga kampo niya. Kaya yung mga nakikita nyo na mga multo o kaya man mga ligaw na kaluluwa na nananakot sa inyo, yan po ay walang iba kundi si Satanas. Para kayo ay takutin at linlangin. So lahat po ng mga nakakatakot na bagay, lahat po ng yan, galing yan kay Satanas. Wala pong espiritu ng takot na galing sa ating Diyos. Kaya mga kapatid, lahat ng mga nakakatakot na bagay sa mundo na ito, i-expect nyo po, lahat yan ay galing kay Satanas. Kaya umiwas po tayo sa mga ganyang bagay. Halimbawa na lamang, yung mga nakakatakot na palabas. Tandaan nyo po mga kapatid, yung mga nakakatakot na palabas na yan, kapag pinapanood nyo yan, yan po yung nagbubukas ng pinto para pumasok sa tahanan nyo itong si Satanas at yung mga kampo niya, para gumawa siya ng mga bagay na hindi mo inaasahan. Kaya mag-iingat po kayo. Umiwas kayo sa mga horror movies. At ngayon nga, sa panahon natin ngayon, maraming mga tao sa buong mundo, sineselebrate po nila yung Halloween. So wag na wag nyo pong isa-celebrate yung Halloween na yan. Dahil yan po ay hindi galing sa Diyos. Yan po ay kay Satanas. Hindi yan kalooban ng Diyos. Yung pagko-costume ng mga nakakatakot, hindi po yan nakakatulong sa inyo. Sa totoo lang, pag nagse-celebrate kayo at tinatangkilik nyo yung Halloween, mas lalo nyo pa pong pinapalapit si Satan sa buhay at sa bahay nyo. Ang Halloween po, yung mga nakakatakot na bagay na yan, ay sa demonyo. So wag po kayong makiayon dyan. Basahin natin yung 1 Corinthians chapter 10 verse 20 to 21. Hindi, ang ibig kong sabihin, ang mga pagano ay nag-aalay ng kanilang handog sa mga demonyo at hindi sa Diyos. Ayaw kong maging kaisa kayo ng mga demonyo. Hindi kayo makakainom sa kopa ng Panginoon at gayon din sa kopa ng mga demonyo. Hindi kayo maaaring makisalo sa hapag ng Panginoon at makisalo rin sa hapag ng mga demonyo. So umiwas po tayo sa mga bagay na nakakatakot o sa mga bagay patungkol sa mga masasamang espiritu o sa mga multo. So ang pinakagusto ko lang sabihin po sa inyo dito, huwag kayong matakot sa mga multo o sa mga ligaw na kaluluwa. Wala pong magagawa yan sa mga buhay nyo. Mananakot lamang po yan. Yan po ay gawa lamang ni Satanas. Kaya mga kapatid, mas mag-focus tayo at mas mag-ingat tayo sa mga taong buhay pa kaysa sa mga patay na. Kasi mga kapatid, yung mga patay na tao, wala na yung magagawa sa inyo. Patay na po sila, nandun na sila sa langit o kaya man nasa impyerno.
So mga kapatid, dapat ang gawin natin, mas mag-focus po tayo sa ating Diyos. Alam po natin na yung Diyos natin, siya po ay buhay. Bagamat namatay yung ating Panginoong Kristo, nakita natin siya ay muling nabuhay. At ganyan din po yung mangyayari sa atin pagdating ng panahon. Bagamat tayo ay mamamatay, tayo po ay muling mabubuhay. Magkakaroon po tayo ng mga katawang panglangit. At yan na po yung ating gagamitin na katawan magpakailanman. So ngayon mga kapatid, yung mga taong namatay na na merong Kristo sa kanilang buhay, nasa piling na po yan ng ating Diyos. Ngayon pagdating ng panahon, pagdating ng rapture at resurrection, magkakaroon po muli yan ng katawan. At yan po ay katawang panglangit na. Kasabay rin po natin kung tayo ay aabutan ng rapture. Magkakaroon na po tayo ng tinatawag na glorified body. At yung mga taong namatay na, kahit matagal na po, pagdating ng panahon, pagdating ng rapture, magkikita-kita po ulit tayo sa piling ng ating Panginoon magpakailanman.